Ang Champ at Sassy. Mga itinuturing na bayani dahil iniligtas nila mula sa tiyak na kapahamakan kung hindi man kamatayan ang kanilang mga amo. Hindi po sila katulong o tao, kung hindi mga aso. Pero mga sinabitan ng medalya dahil sa kahangahangang kabayanihan. Mismong mga amo ang nagsasabi, utang nila ang kanilang buhay sa kanilang alagang aso. At ito ang tipo ng utang na walang katumbas na kabayaran.
Utang ko talaga ang buhay ko kay Sassy.
Higit pa sa pagiging man's best friend, sila ang bayani. Si Shadow, isang 7 taong gulang na bloodhound. Para na rin siyang isang sundalo dahil kasama siya sa operasyon ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas. Si Shadow ang pambatok sa paghahanap ng mga nawawalang bangkay, minahan at mga bomba.
Napapractice siya lagi, tapos nai-involve siya sa mga search and rescue operations. So tumala siya. Bukod sa kanyang breed, of course, bloodhound kasi maganda yung kanyang capability, yung type na aso niya when it comes to sniffing.
Pero ang pinakakinikilalang kabayanihan ni Shadow ay nang matagpuan niya kung saan itinago ng Abu Sayyaf ang mag-asawang Martin at Gracia Burnham.
Dahil train siya sa search and rescue, madali namin na hanap ng tao regarding doon, relative sa paghanap doon kay Burnham yung search and rescue.
Kasama naman sa hukbo ng Jaguar Team ng 104th Infantry Battalion ng Jolo Sulu, ang asong kalyeng si Pikang. Nabigyan niya ng babala ang buong hukbo sa pag-atake ng Abu Sayyaf sa kampo ng Karawan.
May mga encounters or there are other activities of the soldiers, we get different reactions.
Hunyo taong 2003 naman, hindi inaasahan ni Wilmar Castillo na ililigtas siya ng kanyang alagang si Dagul sa isang tiyak na kapahamakan. Sa kasagsagan ng bagyo, aba habang natutulog, malalakas na kahol mula kay Dagul ang tumawag tila ng kanyang atensyon. Pilit siyang pinalabas ng bahay. Laking gulat ni Wilmar nang biglang bumagsak ang mga bato mula sa bundok at tumabon sa kanilang bahay.
Parang nag-thank you lang ako sa kanya kasi niligtas niya ako.
Iniligtas naman ng Rottweiler na si Champ ang isang sakristan matapos itong makulong sa simbahan dahil sa malaking baha. Inilangoy niya ito papalabas at naisalba ang buhay. Ang mga kabayanihang ipinamalas ni Dagul, Shadow, Pikang at Champ ay binigyan ng parangal ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS.
Maraming mga reports na nailigtas na yung mga buhay ng mga tao nitong mga asong to. So, mas napapahigitan pa yung mensahe na kailangang maging mabait tayo sa mga hayop dahil nakakatulong din naman sila sa tao.
Hindi naman na kailangan pa ng medalya para magpasalamat si Luisa Bingero sa kanyang alagang si Sassy.
Pumanik ako ng ladder. Pagpanik ko ng ladder, after mga ilang minutes, pababa na ako, nahulog ako. Alam ko na merong diferensya yung leeg ko. Alam ko para may bali ako kasi hindi ko na ma-move ang buong katawan ko. Tumatawag ako, walang sumasagot sa akin. Nadidinig ko, itong aso, parang gusto niya lumabas, kahol siya ng kahol.
Makulit na kinakatok-katok ni Sassy ang pintuan at walang humpay ito sa pagtahol para matawag ang atensyon ng kasambahay ni Luisa.
Yung maid namin lumabas, pagtingin niya, nakita niya ako, bagsak sa akin yung ladder, tapos yung may paso na ano rin sa akin, pinda. Sabi ko, I cannot move, call for help.
Dahil sa matinding bagsak ni Luisa, naparalisa ang ilang bahagi ng katawan niya. Dahil sa depresyon, tinangka niyang magpakamatay. Pero pinigilan siya ng alaga.
Sabi ko, wow, itong asong to, sabi ko ganun, parang niligtas na nga ako. Ito, parang may malasakit siya, parang ini-entertain niya ako.
Parang anak na ang turing ni Luisa kay Sassy. Kulang pa nga raw itong kabayaran sa pagsalba ni Sassy sa kanyang buhay.
Kung hindi siya nag-ingay doon, walang nakakita sa akin sa likod. Kasi morning yun, umaga yun. Siguro wala na ako dito sa mundong ito. Kundi dahil sa kanya, eh, utang ko talaga ang buhay ko kay Sassy.
Utang nga daw nilang lahat ang kanilang buhay sa mga asong ito. Oo nga't hindi sila tao. Pero dahil sa kabayanihang ipinamalas, higit pa sa pagpapakatao ang kanilang ipinakita.